Ayan, magandang araw mga kantabay at sa mga giliw nating mga taga-subaybay. At ito naman po mga kantabay at meron akong isi-share na naman ulit sa inyo. Magkakasa po tayo ngayon ng ating gamit, ano, pandepensa. So ito yung tinatawag natin na pili nuts dito sa amin. Ito. Yun yung pili nuts mga kantabay. At kanina kasi binutasan ko na siya. Talagang libon siya, wala siyang butas. At ito pa nga yung ano niya, oh, mga pinaganuhan. At gumamit tayo ng drill para mabutas natin siya. Ayan. Ito yung pili nuts natin. Libon. First time ko makakuha nito mga kantabay. Ano? So libon, pili nuts. So ngayon, dahil sa tawag nito, ano na ang ano natin ay maliit. So maliit lang na piraso o yung mga ilalagay natin sa loob, no? Sa loob ng ating pili nuts. Ano, so yan yung kailangan natin na anuhin, ilagay sa loob. So meron tayong tinatawag natin nung nakaraan na ito. Unahin na muna natin ito. Ito naman yung tinatawag natin na kahoy na naging bato. So meron na tayong powder niyan. Ito yung ilalagay natin. Pero ang gagawin lang natin dyan mga kantabay ay magkukuha lang tayo ng kaunti niyan, ano, para maayos natin yung mailagay natin ng maayos doon sa pili nuts natin na libon. No, so kung iyang iba ay ginagawang nyog na walang mata, sa amin naman ang version ko ay pili nuts na libon. So kakasahan natin ng mga sangkap na mga pangdigma o pandepensa. Ano, so ito, bibira lang tayo nito for the first time mga kantabay. Binutasan na natin at di ko na i-video. Eh, pero ito yung puwitan niya. Tumigas na yung ano niya. Ibig sabihin wala siyang laman. Ano, libon. Sunod mga kantabay naman ay itong tinatawag natin na Ito yung healing stone na galing sa mga saint. Ito, maganda ito, nakakapagpa tanggal ito ng may mga sakit-sakit sa katawan. Ito nga na kita nyo, <clears throat> nabiyak-biyak na siya. So may mga humingi din kasi ng healing stone na to at isa sin sa nakapagpagaling. Ano, so maganda din ito sa mga gamutan, sa healing stone natin, ano, galing sa mga saint. Healing stone ng mga saint. Binahagi yan sa atin mismo ng saint. No? Saint ng dito, taga dito lang sa amin, saint ng Eriga. Ano, so nag-ano na tayo, meron na tayong powder niya. So yun yung ilalagay natin. At isa pa sa isang pinakatago-tago natin at iniingatan, ang tinatawag natin na banal na lupa. Ano? So sagradong lupa sa madaling sabi. Matagal ito sa akin at magagamit na natin uli. No. Sunod naman yung tinatawag na haring bakal. O tinatawag natin na batong kinakalawang, pero hindi siya bakal mga kantabay, ano. So ayan. So isa din niya sa pinakamagagaling at mahuhusay, pang lakas din ng katawan, parang bulalakaw. Ano, bulalakaw nga ito. Hindi pala parang bulalakaw. Bulalakaw, so parang kidlat. No, so yan. So yan mga kantabay, napakaganda, di ba? Sunod, yung tinatawag natin na powder dignum. Ito yung mga pinaganohan natin lagarian. So ngayon, ito na yung dignum natin na kahoy. At ito naman yung powdered dignum na ano natin. Ayan. Yan yung dignum powder natin. So ayan po yung ano natin. Sunod naman, ayan, so nakikita niyo na. Ayan, ito yung healing stone natin. At itong ano natin, powdered na ano. So meron tayong ilang sangkap. 1, 1, 2, 3, 4, 5 kasa ng mga gagawin natin na panangkap sa ating libon nuts. Ano. So ito yung ano kasi, ito kasi yung ibinigay sa atin at lubos tayo nagpapasalamat at nabahagian tayo ng ating inang kalikasan. Ano? So ito naman yung nakaraan, tuyo na yung tinatawag natin na mutya. Mutya ng pili nuts. Isa lang po yan mga katabay. No? So tatago ko ito para din ito sa lakas. Ano?
So may gamit din yan para din sa lakas, mapakaganda. So siguro i-combine ko na siya dyan. Kukuha lang ako ng kaunti. Lalagay natin dito. Okay. So tara, simulan na natin mga kantabay. Para makita nyo kung paano natin nilalagay at wala pong halong orasyon ang pag-ano natin. Ano, supernatural po yung paggawa natin yan. Ayan mga kantabay. Napakaganda niyan. At alagang napakahusay. Ano, kung napadaan lang po kayo sa aking channel, ano, paki-subscribe naman po at paki-share. Don't skip ads po para malaking tulong po. At may nakalimutan tayo mga kantabay. Yung kontra aswang, itong tinatawag natin na arawa. Ito pala yung isang kahoy pa. Kontra arawa. Madaming gamit din yan, ano? Ito, ito yung isa pang kinakaayawan ng mga aswang. Ayun nila dyan. At madami pang <clears throat> bagay na pwedeng paggamitan niya mga kantabay. Napakaganda niyan. So ayan. Simulan na natin mga kantabay ang ating gagawin na ngayong sa libon. No? Yan. Okay. So, simulan na natin mga kantabay. At set up lang natin ng maayos ang ating camera. So ayan, pasensya nyo na ang ating area. So ayan. Mapapalakin pa natin siya ng kaunti. Pero wala tong laman. Libon na libon na tong mga kantabay, ano. Libon na libon po yan. Ayan. Lalaki lang natin para madami yung mailagay natin mga kantabay. Yun. Sumabit na. Pero may butas na rin niya pang kwintas. Okay. So unahin natin yung natawag natin na ito. Arawa. Arawa para sa mga aswang. So maglilagay lang tayo ng kaunti para malagyan pa natin ng iba. Ano? So disigin lang natin para makapaglagay pa tayo ng iba. So naramdaman ko na. So ito pa lang yung nakapasok. Talagang malakas na. Kino-combine na natin siya. At kaunti na nitong powdered na tinatawag natin na kahoy na naging bato. Sa iba naman, ang tawag dyan ay dignom. So maglalagay tayo ng kaunti dito. Yan. Kaunti lang. Kasi hindi magkakasya.
Ay, konti pa. Natapon lahat. Okay. So, okay na siya. Meron siya. Tas, yung healing stone natin. Maglalagay tayo. Disigin natin ng kaunti. Gamitan natin ng ano, ng barina para magkasya. At sunod, yung lupa, ano, durugin ng kaunti. Ayan. Yung ano natin, holy land daw. Ay, yung sinabi yung banal na lupa. No. Ito, lagyan na natin ng dignom. Ay, hindi, yung haring bakal. Oo, yung bato. Oo, batong bulalakaw. No. So, para siyang kindat. So, galing, oh. Malakas na kaagad mga kantabay. Hindi pa kompleto yan. So, lagyan na natin siya. Kaunti lang yan. So, magtitesting pa tayo mga kantabay kung anong bisa talaga nito. Kung saan paggamit maliban sa mga sangkap na inilagay natin. Ayan. Durugin lang natin ng kaunti. Ayan. Sunod, ay yun naman ang tinatawag natin na dignom. So, maglalagay na tayo. Yan. Okay na mga kantabay. Oh, so ngayon, nakompleto na natin yung sangkap. Ngayon, gagawin natin, sasaran na natin. Pero kukuha tayo ng kaunti dito. Sa bunga niya mismo. So medyo mahirap-hirap mga kantabay. So lagay muna natin dito. Para di matapon. Yan. Op. Lalagyan na lang tayo. Tapos kukuha tayo ng kaunti. Kaunti lang dito mga kantabay. Ayan. Na tayo ng kaunti. Ayan, so ilalagay na natin yung gayang dito. No, sa mutya ng pili nuts. So ito yung version ko dito sa amin. Ano, so libo na pili nuts. So linagyan natin ng sangkap. So bibihira mga kantabay ang nagkakaroon ng mga ganito. No, so pasalamat tayo at binahagyan tayo. Ayan. So ayan. So lalagyan natin na siya ng glue para hindi siya ano, para hindi siya magkaroon ng tapon. Konti lang mga kantabay.
Ayan mga kantabay. Ayan. Ayan mga kantabay. So kukuha pa tayo ng kaunti. Ididikit na natin yung kaso ano yan. Oh. Napapatunay lang nakatabay na libon talaga siya. Tatigas yan. Ayan. Biglang natin siyang pandikit para di siya matanggal. At yung ibang powder mga kantabay, lalagyan pa natin to. Ayan. So hintayin natin magdikit lang siya. So lalagyan lang natin siya ng ano. Ayan. Nako, napakaganda na ito mga kantabay po sa ano, sa kauna-unahan. Ito yung pinaka maganda na kasa natin na napakaliit lang pero napakahusay naman yan mga kantabay. So dikit lang natin. So ayan mga kantabay, nakompleto na natin yung ating ginagawa. Ang libon na tinatawag natin ang libon na pili nuts. So meron tayong libon yan mga kantabay, ano. So ito, bukod tang isa lang po ito sa lahat ng ating nakuha. At ito na po yung finish natin na natapos. At ito po yung mga sangkap natin. Ayan. Yan. Napaganda mga kantabay. So masusubukan natin yung bisa niya kung saan ito magkaroon ng bisang mahusay kung saan gamit talaga. Matetesting na natin ito mga kantabay. Ayan. Ingat tayo mga katabay. God bless. Paki-subscribe po, like and share. Maraming salamat sa pagtutuloy na pag-antabay. Ingat-ingat po lahat. Ayan, mag-aral para ang buhay bumuti. Ingat po tayo lahat. God